Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo. Malawak man ang daigdig, malayo ka man, kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig.
Oh, what's up, mga kayams? Andito na naman ang katulong ng bayan, Yam Jimenez, OFW, Saudi. So, welcome or welcome back to my YouTube channel, YouTube channel, <laughs> Yam Kabayan TV. So, nautal-utal na po tayo dito. <laughs> Sige, kasali-salita. So, ito po, yung panahon lang po na makapag-vlog po ako ng maayos kasi nag-iisa po ako. <laughs> So, lubos-lubusin na po natin. So, ipakita ko po sa inyo ang paano <laughs> po ang mukha ko. Plain lang po pagmumukha ko ngayon kasi nag-work po tayo. Tapos, naka-lipstick ko lang akong konti, ganyan, para hindi po ako paputla sa harapan nyo, <laughs> kapatid. So, ayan po, paano po patanggal ang hijab. Tapos, ano po pagmumukha ko after, di mukha pa rin. <laughs> Yan po. Tingnan niyo po kung paano po yung pagmumukha ko ganyan. Yan po yung mirror. So, ano po siya. Parang mananalamin lang po ako nitong camera ko. Wala pang choice eh. Sobrang ano po, boring. Ayan po. Paano na naman to i-set up yung ano natin? <laughs> Tanggal muna natin. Hijab. Ano ito po yung siya? Tcharan! Ayan na po. Ito na po yung pagmumukha ng helper. Ayan po, ayan, umilaw na po yung mundo. Ayan po siya. Sobrang ano na po kasi, kabayan, taas na ng hair ko. <laughs> Hindi po, grabe, na ano, ponytail ko na lang po siya. <laughs> Batong ano ko, headset, ano. Hindi po kasi marinig pag ano, kabayan. Walang headset kasi sira po yung speaker. Ano, ito po yung buhok ko. Haba na po kasi.
Yan na. Ulit, pinaponytail na lang natin para mas ano po siya, malinis po siya tingnan. Tapos talagang maki-keep po siya nito. Kasi bawal po talaga yung buhok makikita, kabayan. <laughs> Kaya nga first time ako nakita ng ano, ng alaga ko na nakaluga yung buhok. <laughs> Tapos ganyan-ganyan siya sa akin. Ay, ano, nitutok mo ka? <laughs> Bisaya. Bakit ka ano, tumitingin-tingin sa akin siya? Ang haba-haba buhok mo, Jeremy. Ganyan. Ito na po yun. Kaya minsan sa post ko, kulot-kulot na po siya. Straight po talaga yung hair ko, kapatid. Kasi rebonded po siya. Pero andito na po tayo, kaya medyo kulot-kulot na po. Yan, haba na po niya. Hindi po pwede yung duty na ganito, kabayan. Alam nyo na. Kakapoy, oy. <laughs> Katawa na lang nato ni. Ayan po yung haba po. <laughs> Hindi na po ganun. Ayan. Ayan po siya. Ayan po yung camera. <laughs> Camera mirror pala. So, ayan po siya. Haba na po, no? So, ayan na po. Ang sakit ng katawan ko, kabayan. Grabe, hugas ng pinggan mula umaga hanggang gabi. Ayan po. Grabe talaga. Hindi talaga ano, easy po yung trabaho sa bahay. Kaya po nung nasa Pilipinas pa ako, sinusumpa ko po talaga maging helper. Pero ganun nga po, meron po tayong anak po, kaya ano po siya, kailangan, pinasukan ko po siya. <laughs> Kasi alam niyo na, para sa kinabukasan <laughs> niya. Ano na po. Tas, pag ano po, habang-haba na kasi.
Sinusumpa ko po dati yung pagiging helper po. Sorry po ah. Kasi alam ko po kasi stay in po siya. Tas all around po yung work. Yun nga po, overwork, underpaid po. Pero yun nga po, dahil single mom po tayo ulit, <laughs> nandyan na naman. Single mom po tayo, wala po support sa ano, ganyan. So, pinasukan ko po. <laughs> Tapos ano po, miss na miss ko na po talaga yung pamilya ko, kabayan. <laughs> Kaya po, excited po akong umuwi. <laughs> So, makakauwi po tayo ngayong January po, 2022. Yay! So, hindi na po ako babalik. <laughs> Pero madalas naman sa lahat nga ng batch ko, hindi din babalik, hindi din mag-i-extend. Talaga, kabayan. Hirap din kasi walang day off, hindi tayo makalabas or maka-mall man lang, <laughs> maka-time sa self, makagupit, ganyan, makapag-ayos naman ng konti yung mga ano. Pero meron namang mga helper talaga na may day off. Pero kami wala po. So, ayan po, sa nagtatanong po na ano, nakakatakot ba mag-abroad? Nakakatakot talaga, sis. Kaya po yung pagdedesisyon po natin, grabe, buwis buhay po yun. <laughs> Ang pag-abroad. Kaya siguro nasasabi ng kanta na ano, or sa talaga sa atin na ano, mga OFW, bagong ano po siya, bayani. Kasi talagang hindi po natin hawak buhay natin dito. Meron talagang mga nauwi na wala nang buhay. Kaya nakakalungkot po talaga, kabayan. Talagang paswerte-swerte lang po talagang pag-abroad. Kaya yun po, kabayan, talagang magpre-pray-pray lang po tayo ng puso po. Galing po sa ating heart talaga. Kasi talagang si Lord lang naman talaga ang may alam sa ating buhay. Ang may hawak. So, yan po din yung sa kasamahan ko din po na ganyan din na namatay po siya. Buti na lang di po siya na natuloy mag-abroad. Na sa atin po siya. Kasi naka, ano po siya, nag-high blood. Pero ex-abroad na po siya. So, yun na po, kabayan, matutulog na po ang katulong ng bayan nyo. Ayan na po yung higaan ko. Diyan po ako. Ito po yung dalawang kids. Diyan po. Diyan po yung mga bata. So, anytime they need me and they have me. <laughs> So, minsan mawiwiwi, hingi ng water, magpupupo, talaga gigising-gisingin nila talaga ako, kabayan. So, ito na po talaga yung pamumukha natin.
Ayan po yung mirror, mirror in the wall. Ayan po. Talagang dasal-dasal lang po tayo, kabayan. Ayan po, lagay na po natin ito. Una ng isang bata. Tapos ito, dalawa kasi yung alaga ko. Ito sa isa. Kapagod. Pero talagang kaya natin tiisin ang lahat. Tiniis ko ang lahat. Ay, sorry po. <laughs> Ayan po. Hinga muna konti. So, matutulog na po ako, kabayan. Maraming maraming salamat po, ah. Sana hindi po kayo magsasawang masuporta sa akin sa pagpapanood-nood niyo sa akin. Maraming maraming salamat po. Stay safe and God bless po. This is Yam Kabayan TV, Yam Jimenez, OFW, KSA. Mwah, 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 mwah. <laughs>